Hello mga kayap, update ko lang kayo kung nasaan ako ngayon. Yan nga mga kayap, bumiyahe nga ako mula Manila papunta dito sa Surigao para magbakasyon. Alam nyo naman, pag mga vlogger talaga sobrang stress tayo sa mga content natin, kaya kailangan din natin pahinga or bigyan din natin yung sarili natin para makapaglakbay sa ibang lugar. Alright? <laughs> Yun nga lang, yung tinutukoy kong lugar, yun yung probinsya namin. Pero yung tinutukoy kong probinsya mga kayap, hindi basta-basta yun. Kasi doon nga ako lumaki, tapos doon nga ako isinilang. Ayan, no, kitang-kita nga dito, above from the sky. <laughs> Ayan mga kayap, oh, diba? Pagpasensya nyo na kung malabo yung camera kasi may nakaharang na salamin. Alright, kaya kahit papaano nakita ko pa rin from the sky yung probinsya namin, yung Dinagat. Alright. So yun na nga mga kayap, nandito na nga tayo sa Surigao City. Ayan yung itsura ng airport dito sa Surigao. Kung gusto niyo pala makamura ng ticket, tip ko sa inyo, doon kayo magland sa Butuan kasi mas mura talaga yung ticket doon papuntang Butuan galing Maynila. So yun na nga mga kayap, pagkadating ko dito sa bahay ng magulang ko dito sa Surigao, almost 2 kilometers lang from the airport. Ayan, sinalubong ako agad ng aso namin. Yung aso talaga namin, hindi ako makakalimutan yan kasi nung Odette talaga, ako yung umalalay sa kanya para makaligtas siya sa bagyong Odette. Alright. Sobrang mahal talaga namin yung aso na yan mga kayap kasi hindi lang napakapogi, kundi napakalambing yan. Lalo na pag matagal kami hindi nagkita, hinahalik-halikan pa ako niyan. No? Tingnan niyo, oh, di ba? <laughs> Eh, hindi ko makakalimutan yung aso na yan. Kahit yung asawa ko, kahit di pa nakita ng asawa ko yan, o kahit hindi pa nakita ng personal ng asawa ko yan, mahal na mahal din yan ng asawa ko. Kaya, ayun, siya talaga ang dahilan kung bakit ako nakagala <laughs> ngayon dito sa probinsya namin. Alright. So yun na nga mga kayap, after 3 days, bumiyahe ulit ako mula Surigao papuntang Dinagat. Ayan, bangka lang yung sinakyan ko mga kayap. Kaya sa mga gustong pumunta ng Dinagat, sumakay lang kayo ng bangka. Hanapin nyo lang yung Romans Road. Ito nga pala yung itsura ng loob ng Romans Road mga kayap. Ayan, maliit lang na bangka to. Malapit lang naman kasi yung Dinagat. No, almost isang oras lang. Hindi nga abutin ng isang oras, nasa Dinagat ka na eh. Kaya ganun kabilis yung mga bangka namin dito. Sa mga gustong magtanong kung bakit ako pumunta dito sa Dinagat, gusto ko lang malaman nyo na dito kasi ako pinanganak, tapos dito rin ako lumaki. Dito talaga kami nakatira dati. Alright, kaya ayun, gumala ako dito kasi gusto kong pasyalan yung lugar namin. At saka syempre, makifiesta na rin ako kasi ngayong December 8 ay fiesta nga dito sa aming lugar, dito sa Dinagat. Actually, every year talaga ako pumapasyal dito sa Dinagat kasi Gusto ko talaga makipista dito, gusto ko talaga maki-jamming dito sa mga tropa ko dito dati. So yun na nga mga kayap, nakarating na nga tayo dito sa Dinagat. Alright, ayan. Yan pala yung pantaw mo. Yan, yung may bangka na yan. Yan yung pantaw mo kung saan ako nakatira pansamantala. Ito nga pala yung itsura ng bangka na sinakyan ko mula Surigao papunta dito sa Dinagat. Ayan. Ang pamasahe nga pala mga kayap, 200 lang naman bawat pasahero. O di ba, napakasulit. At saka mabilis pa. Sa mga turista pala dyan o sa mga vlogger na kagaya ko, pag napadaan kayo dito sa Dinagat, huwag niyong kalimutan dumaan na rin dito sa Pantaw Mo. Yung location pala nito, dito lang yan sa Barangay Mauswagon. Ipagtanong nyo lang sa mga taga dito sa Mauswagon kung saan yung Pantaw Mo, agad ka nila ituturo. Kasi dito talaga napakasulit talaga tong restaurant na to mga kayap. Alam nyo ba kung bakit ko masabing napakasulit? Siyempre naman, tingnan nyo naman yung pwesto, no? Tingnan nyo naman yung restaurant nila. Kung gusto nyo mag-video kay, available sila dito. At syempre nga mga kayap, pagdating ko nga dito, dinikit ko na agad yung sticker ko. Ayan, syempre, hindi ko na agad pinalagpas pa. So ito na nga mga kayap yung menu nila. Tingnan nyo naman yung prices ng mga menu nila, oh. Tingnan nyo mga kayap, oh. Napakasulit, di ba? Napakamura talaga. Hindi man lang lumagpas ng 100 bawat order. O, di ba? Pangmasa talaga yung presyo nila dito sa restaurant nila mga kayap. Dito pala sa restaurant na to mga kayap, dahil nga sa tabing dagat lang to, pwede pala kayong mag-swimming habang kumakain dito. O, di ba? <laughs> Kasi nga nasa tabing dagat lang at saka yung dagat mga kayap, hindi basta-basta, sobrang linis talaga. Hindi kagaya sa ibang lugar na yung dagat ay maitim. Dito talaga kitang-kita yung dagat, oh. Kitang-kita nyo naman, napaka linis talaga. Hanggang dito na lang mga kayap yung vlog ko. Kaya sa mga kagaya ko na vloggers o kagaya ko na travelers o kahit na ano man kayo, mga turista man kayo, huwag nyo talagang kalimutan dumaan dito sa Pantaw Mo pag napunta kayo dito sa Dinagat. Alright? So bye-bye muna mga kayap at please don't forget to follow my vlog. Love you all.